Morning guys. Ayan, magdidilig tayo ngayon guys. Pero i-video ko muna yung mga kamatis ko. Mga kamatis namin oh. Tingnan mo guys, namumunga na siya guys. Namumunga na sila. Karami nilang bunga guys. Pure buyag, pure usog. Pure usog guys. Namumutiktik yung kanilang mga bunga. Oh. Pure usog oh. Yan, marami na yan. Yan, ito. Yan, namumutiktik sila, no? Yan. Yan. Marami kasi itong puno, eh. Yung iba talaga namunga. Malalaki. Ayan, malalaki siya, oh. Namunga, oh. Wow, kamatis is life. Masarap yung kamatis, guys. Yan, puro bulaklak na sila, puro buyag. Puro usog. Yan, namunga na ito rin. Yan, yan rin. Yan rin. Halos lahat. Isa lang ang matamlay. Yan, isa lang ang matamlay guys. Ito, namumutiktik na rin oh. Yan, malalati pa sila. Ito rin sili guys oh. Yung sili, mayroon na rin siyang butil. Oh, yan oh, malaki na. Mayroong malaki ako nakita eh. Ay, oh. Yan, may sili na siya oh. May sili na. Pati ito. Mayroon na rin siyang fruits. Yan. Mayroon na sila mga sili. Yung pichay naman, oh. Tingnan mo yung pichay, oh. Napakalabong, oh. Yung pichay. Yan ang pichay. Ang tataba na nila, oh. Grabe, ang tataba na. Purya buyag. Yan, isang plat yan, oh. Isang plat. Tapos ito pa. Ito pa, oh. Isang plat yan. Kinukunan mo namin yan. Nabusog na kami niyan. Ito pa. Yan, kinukunan na namin yan. Yung mga talong, medyo hindi pa. Marami pa tayong panahon hintayin yung talong. So, yan ang aking, aking mga tanim namin dito. Yan, guys, karakal, no? So, good morning everyone. Thank you so much. God bless us all. Thank you. Babus.